Good morning! Eto ulit si DougsWarayTV, December 9, 2025, Tuesday. Biyahe tayo ulit, mga kawaray. At madami pang mga bayarin. Hindi matapos-tapos. Mayroon na tayong first booking. Dito lang sa may Daang Hari sa Imus, 4.4 kilometers ang pickup. Puntahan ko muna. Okay. Wala ba kayong napansin? Nakakulay maroon na tayo, guys. <laughs> Sunod tayo. Batas ng LTFRB. So, ayun, share ko lang para sa information sa lahat. Nag-viral kasi one time yung nahuling kapwa nating driver ng Lalamove at ang pinataw sa kanyang violation ay walang uniforme. So para sa mga ano, driver, ang uniform po ng truck for hire ay maroon polo shirt plain. Ayan. Sa katunayan, nag-order na rin tayo ng ano, isa pa online para hinay-hinay. Dagdagan natin hanggang makumpleto yung lima. Kulang pa sa budget eh. So, ayan muna. Sige, puntahan ko muna tong pipick upin natin. Pipick upin natin papuntang Taguig. So, sabi dito sa app, Forbes Wood Heights, Taguig City, 4th District. Ewan ko saan ito. Siguro BGC to. Okay. Okay na, guys. BGC nga to. Basement daw. <clears throat> So, travel time is 1 hour and 25 minutes daw for 25 kilometers. Tingnan natin kung masasabayan natin along the way.
Pagkaraan ng 300 metro, kumanan sa store. Pagkatapos kumaliwa sa Vallejo.
Later na lang, mga kawaray. Uran na, nauran.
Ayaw, di ma.
Good morning, mga kawaray! Dito tayo sa kahabaan ng Macapagal. Nakakuha tayo ng kasabay pa-Taguig. Isang desk lang naman siya. Dito lang siya sa may EDSA. So, pupuntahan ko na siya. Alright. Thank you, Lord. Let's G. Ayan guys, yung kasabay. Magaan lang naman siya. Tinali ko lang. Ayos na. Ayos na, guys. Ayos na, kawaray. Binigyan tayo ng tip ni sir ng 50. Bayad na rin yung toll. Saka yung gate kanina dun sa pinag-pick-upan. Okay, let's go to the drop off sa second booking. Taguig, dun sa kabila. Tatawid tayo. Alright. Later na lang, kawaray. Alas 11. Uy, alas 12 na ngay-an. <laughs> Alas 12, 11 na pala. Okay na. Maulan kasi. <laughs> Hindi ako nakapag-video. Tinulungan ko pa si ma'am mag-ano. Mag-isa lang kasi siya eh. Ako lang nagbuhat. So, binigyan tayo ng 27 pesos na tip. Thank you, ma'am. God bless. Alright. Ngayon, kukuha tayo ng wallet. Wala na tayong wallet. Ito. Makati. Okay, meron tayong nakuhang another bukyaw. 4 kilometers ang pickup. 1,000 kg. Mga buhangin daw 'to. Tapos within Parañaque lang din ang ano, ang drop off. Puntahan ko muna at magulo dito.
Dito lang ako. Dito lang ako sa labas. Ayan o, mga buhangin. Yan yata ikakarga.
Recon lang sila doon for a while, then attack na sila.
On the way na tayo sa <clears throat> Manila Memorial. 7.6 kilometers, mga kawaray. Oras, 1:33. Ayan, dito na sa drop off, Manila Memorial. Ito. Okay na guys, mga kawaray.
Dumaan tayo sa 63 Dr. A. Santos Avenue, West Parañaque. Kumanan sa Bougainville Avenue.
Yun lang muna for today. Punta muna ako ng, may pupuntahan kasi ako. May bibilhin ako sa SM. Tapos magsusundo. Eh, baka malate na naman ako, kaya okay na muna ako for today. Maraming salamat, mga kawaray, sa patuloy na pagtangkilik sa mga videos ni DougsWarayTV. Alright, so ang oras ay alas 2:34.
Pagkaraan ng
Doon na lang ako magla-lunch sa pupuntahan ko.
Avenue.
Okay, see you on my next video. Bye!